Sa video natin ngayon guys ay mayroon tayong i-repair dito. So ito kasi yung gripo natin. Yan. At ito nagli-leaking. Yan. So ang nangyari kasi dito guys ay hindi match yung yung itong PVC pipe dito sa ating sa ating tina compression fittings. Medyo maliit kasi to, kaya kahit anong gawin natin ay magliliking talaga. So nagliliking talaga. Kaya ang gawin natin dito guys ay temporary lang muna, kasi napakalayo kasi yung bilihan dito at mahal yung pamasahe. Kaya meron tayo dito gawin lang muna natin ng paraan. So ito, meron tayong dito guys, yung PVC coupling. Yan. At tapos meron tayong PE, yung PE hose or yan, or PE pipe hose. Meron tayong yan, PVC cement. So yan. So at saka yung pamutol natin. So ang gagawin natin dito guys ay itong PE hose, ito yung i-connect natin dito. Yan. Tapos yung itong PVC pipe, yan, ulitin natin to at ito yung gagawin nating dugtungan nung PE hose at saka yung PVC pipe. So ito guys, nagputol na ako. At ang gagawin natin dito ay yan. So inano ko dito guys, ang ginaspangan ko dito. Yan. So inano ko ng lagaring bakal, yan, para madikit naman doon sa ating itong ating PVC coupling. So yan. So tara guys, umpisahan na natin. So unang gagawin natin dito guys ay kasi malakas yung pressure dito. Ang unang gagawin natin dito ay i-off muna natin yung ating bag. So yan. So medyo matigas yung natin. So gamit tayo ng pampihit dito guys. Ayan guys, na tanggal na natin. Naman natin to. Ayan. Ayan. Sukat lang natin to. Tapos tuloy natin to. Ayan. So tapos na yan guys. So next ay ilalagay natin yung ating coupling. Ayan, ano natin to. Ayan.
Ayan. Nadikit na natin. Sunod naman natin dito ay itong PE. So, kinaskas muna natin ito dito kasi madulas kasi ito. Kaya ginaspangan natin yung dito, yung kakapitan ng ating PVC coupling na 1/2. Ayan. Ayan, kinaskas ko yan. Tapos yan, pahiran na natin ng cement. Ayan. Ito rin. So ulitin ko guys, ano lang to, temporary. Ayan. Ayan. So ayan. So ginawa lang talaga natin ng paraan to guys, kasi ano, malayo kasi talaga yung bilihan dito ng mga spare ng ano, yung pang-plumbing. Mahal din yung pamasahe, kaya so meron naman akong stock dito na PVC coupling. So ginawa lang natin ng paraan para madugtong yung PE hose sa ating PVC pipe. Kasi dahil nga yung inano ko sa inyo, medyo maliit kasi to, hindi talaga akma dun sa ating T na coupling na compression fittings. Kaya ang nangyari ay nagkaroon pa rin siya ng leaking. So kaya ito yung gagamitin natin dun sa connection dun sa ating compression fittings. So yan. So ngayon ay ikakabit na natin to guys. I-connect muna natin yung ating yung lock natin. So yan. Yung lock. Tapos ito gasket. So yan. So ganyan lang guys. So una ito, tapos itong lock niya rin sa loob, tapos itong pang ano nung gasket, pantulak. Yan. Tsaka yung gasket natin. So ilagay na natin dito. So yan. So yan guys, tapos natin mahigpitan. So yan lang guys kung paano tayo magdugtong ng PE hose sa ating PVC pipe gamit yung ating PVC coupling. So yan. Dito lang muna at maraming maraming salamat po.